Paano kinuwento sa iyo ng lola mo yung story ng nanay mo? Paano ka nabuo?
Ang kwento niya is, ah, nabuntis po yung mama ko since nagtatrabaho siya sa bar sa Pampanga. Since uso po yung bar nun sa Angeles before. Tapos nung nabuntis na po siya, syempre umuwi po siya sa amin sa Manila kasi laking Q C po talaga ako. Namin niya sa lola ko and then yung lola ko na yung nagsabi na, sige, alagaan natin kung walang dad, walang tatay. Ako yung tatay yung tatay habang ikaw nagtatrabaho ka sa Pampanga. Hanggang sa na-in love na lang talaga sa akin yung lola ko. Ako na po talaga yung inalagaan niya, hindi na po talaga niya ako binigay sa mama ko kasi at the time po yung mama ko nagkaroon na rin po siya ng asawa. So nagkaroon na rin po ako ng mga kapatid dun sa bago niya pong asawa.
Eh di, ang bata pa ng nanay mo, no, nung nabuntis.
Opo, opo, bata pa po siya. Around twenty-four, mga ganyan po.
twenty-four. Ang nakabuntis sa kanya, kilala niya?
Hindi po. Actually, yun yung kwento ko ate sa P B B.
Hmm.
One night stand lang po kasi sila nung papa ko. Di niya alam yung nationality, age, buong pangalan.
Pero foreigner. Kasi mukha kang foreigner.
Foreigner. Opo, foreigner siya.
Ah.
Pero
Di niya alam pangalan, kahit pangalan.
Mike lang yung first name. So, Mike siya. So, hi po sa mga Mike dyan. <laughs> Baka nandito na yung time makikita ko yung daddy ko.
Oh my God. So, yun lang ang alam mo sa papa mo.
<laughs> Opo.
Kahit picture wala.
Wala.
Kahit last name wala.
Wala. As in nationality, age, hindi ko alam.